Sabi ko, wala din lang ako mai-vlog. I-vlog ko na nga lang kaya itong pinare-renovate ng anak ko ang kanilang bahay kasi. At saka dito, ayan, kaya may stock. Dito po ang stock nila. Uh, since malapit ang bahay, ang tindahan dito sa bahay, sa kabilang kalsada lang. Ay dito na nilalagay ang stock. At sila ay may, may ano sa TikTok. Kaya dito na rin ang ibang mga stock. At dito na nagtatrabaho yung mga, dito na sila nag-ano na nagpapa, gagawa ng parcel. Kaya ano, ito. <laughs> Ito, medyo makalat po. At siyempre gawa nga nung nag, nagpaparenovate. And hello guys, ayan, magandang tanghali. At ay, tanghali na, ayan, hindi pa di ako nakakaligo na ano. Kasi mamaya pa ako liligo. Iba-vlog ko lang ang ano ng bahay ng anak ko. Ayan, hindi po ako nagyayabang na kumuano. Iba-vlog ko ito. Ayan, ah, nagpaparenovate kasi ng bahay ang anak ko. At since ayan, dito nag, nagpaparcel ng sa TikTok. Ay, ayan, madami yun. Ah, dito yung kanilang ano, stock. Ay. At ito guys, ang ano ng, ito ang ano, <laughs> ayan, makalat. At solo ako, ako ang dakilang tagabantay. Madilim dito. Ayan. Makalat kasi niyan, oh, ginagawa ang aming ayan, kusina hanggang doon. Ayan. Ito yung room ko. Ito yung room ko. Ah, ayan, hindi pa ginagawa. Kasi, uh, ito po ay aral sa mga ano din. Uh, bigyan ko lang kay, kayo din ng tips. <laughs> Sa mga, ayan yung, yung kaya po, ano, nag-re-renovate dito. Gawa ng ang, ang kesame ay tinanggal, ay nag-anay po. Ito ay, ayan, ito yung kwarto ko. Oh, nandiyan muna yung mga ano, inaligay muna diyan yung mga gamit at saka yung mga ibang stocks. Ayan. Ayan ang kusina. Oh, <laughs> inalis po yung mga ano, yung mga kisame na yun. Ayan, natapos na dito sa aking kwarto. Ayun, maganda naman yung, maganda naman yung ano, ayan, oh, yun yung aking kisame. Kisame. <laughs> Kisame. At ito, ayan. Grabe, mga ilang araw pa ito. Ang inuna muna ay yung sa taas. At ayan, pakikita ko sa inyo. Ito ang <laughs> taas.
Ayan. Ito ang taas guys. Nauna na itong gawin. Naunang gawin na itong ano. Hindi pa lang naiaayos ang mga ginamit. Ayan, ito yung aking ano. Pinalitan din ng ano, ayan, pinalitan po ng ano, ng kesame. Ano ba, malambot ba matigas? Kisame. <laughs> Ayan, saka yung mga ibang ilaw na medyo napupundi na. At rumble ang mga ano dito, mga gamit guys. Ayan. Ayan, dito ang kwarto ng aking anak. Ayan. Lahat po ng ano nakalagay dito. Ito yung sa cabinet nila. Ang dami pong naaksaya na. Ang dami naaksaya mga gamit, ang mga ano, mga damit. Ayan oh. Kasi inano muna yung mga gamit eh. So papakita ko sa inyo late, ah, mga ano, sunod na ano ang outcome. Ayan oh. Inalis muna, pinagtatanggal, siyempre tinanggal. Ayan ang ano. Ayan nga pala guys, ang uh, kisame, oh, ayan, maganda na. Uh, dati ay yung ano lang, wa, ano, lawanet. At ayan, hanggang dyan oh. <laughs> Ayan, hindi pa, may hindi pa ata tatapos dito, hindi ko alam. At ayan, maganda na rin ang ano. Wala dito ang aking anak. Sila. Kasi nandun yung mga bata sa bayan, sa aking balae, kasi doon sila nag-stay habang nagtatrabaho dito. Ay, doon sila nag-stay kasi naglagay ng ng ana, ng gamot sa anay. Ano ba ako, nabubulol ako. At ito naman ang kwarto ng aking anak, ng aking apo. Ayan, maganda na rin ang ang ceiling. Ayan, oh. Maganda na rin. At siyempre, ayan, hindi pa pwede anuhin. Nandiyan pa, grabe, yan, nagkalat. So, ayan, makikita nyo naman pagka na ano na. Ayan, mga kakalatan, oh. Mga gamit. Siyempre, pinagtatanggal ang lahat. Ayan, hindi pa ano, hindi pa nakakapunta dito kasi magpipintura pa. Ang alam ko magpipintura pa. Ayan. Ayan. Kama din nila ito. Hindi na, mabuti naman hindi naabot. Kaya siguro hindi na rin papalitan. Yan. Bali yung ano lang, uh, dingding na lang hindi na nga anuhin. Mabuti naman hindi inaabot ito. Yan, mga lagayan ng mga ano ito eh. Saka ito, hindi naabot ito. Hindi, mabuti hindi ito nag-anay. Saka, ewan ko itong C R. Bali, ano lang din. Ay, hindi, napalitan napalitan din ang C R. Ayan, napalitan din ang ano ng ang ceiling ng C R. Oh.
Napalitan pala din ito. Kasi dito nga nagsimula ang anay sa, sa kwarto na ito. Ayan, ang ganda na ang ceiling talaga. Dito nagsimula ang anay at saka doon sa cabinet nga pala ng ano nila. Yung may lagayan ng mga damit. Yan, doon nagsimula ang anay. Tapos, ayan, kumalat na po ang anay sa kabu- ka, kabuong bahay. Kaya ano, ayan, ito nga pala, pa, uulitin ko po guys, yung ito yung mga, alam ito sa mga ano, alam ito sa hardware, yung ganitong ano, ayan, ito yung pinakang ano, pinalit. Mm. Hindi siya tabla guys, hindi siya tabla. Para sa plastic. Yan, may mga design po at saka siyempre may iba-ibang kulay. Yan ang napili nila kasi eh, medyo ano to, oh, gray nga pala ang ano nitong, nitong ano nitong bahay, gray. So ayan. Dito, ano na lang dito, ah, kulay na lang, pintura. At meron din dito tabla, hindi naman inanay ito, yung ano ay, yung lagayan ng, ayan, pinakang altar dito. At syempre, alam nyo kahit ganito kagulo, sabi ko, naisip ko, napaka-blessful ko pala, lalo na ang anak ko. Napaka, thank you Lord kasi uh, nakapagpaganito na ang aking anak. Salamat sa Diyos. At syempre aking manugang. Ayan. <laughs> Dito na. Hindi pa kaya hindi pa ako makapag ano makapag-vlog ng aking ano, ng aking i-upload sa ano kasi wala ako ang busy, ako ang mag ako ang in charge dito. <laughs> So hindi ako makapag ano, makapag-vlog ng iba kong content. So ay sabi ko i-vlog ko na nga lang kaya ito. Ayan ang stock ng aking anak. Ayan. Medyo magulo kasi siyempre nga ano, yung iba ay nasa tindahan. Ito ang pinakang stock room na ano, plus siyempre meron sa tindahan. Eh, grabe guys. Ayan, dito yung kabilang ano, gilid ng ano ay. Dito kahapon ako nagluto. <laughs> Ang kalat ano. Yan, at dito ako sa kabilang parte. At ito ang, ito nga yung kusina. O, lagi nyo nakikita dito ako nagluluto. Ayan. Tinanggal talaga yon. Ayan. Tinanggal talaga yon kasi nga ano, ah, alam niyo, aral din ito sa mga nagpapagawa ng bahay guys. Yung, yung ano, yung, wag na po kayo magpagawa ng bahay na yung may lawanit. Lawanit yung kisame o kaya dingding o mga cabinet. Kasi nga ano mga, uh, mga kuya, mga ate, nag-anay. Ang daming naaksayang anay. Este, ang daming naaksayang, ano ba ako? <laughs> Ang daming naaksayang ano guys, mga mga damit nila kasi inanay. Ayan. Dito muna ako. Ayan, itsura ko. Oh. Wala akong mai-content ngayon kasi ano nga, Hindi ako makagawa. Hindi ako makapag-shoot ng mga gusto ko. <laughs> Yung mga gusto akong i, ano, yung mga balak kong mga diwig ako, yung mga ganun-ganon. So, wala akong maiano pa. Ay, solo ako. Wala akong, hindi ako makapag-concentrate ng ano. Ayan, yung mga gamit na yan, oh, grabe. Ayan. Matinding ano to, matinding ayusan ito. Hindi naman, hindi naman ako pa makapagligpit kasi may hindi pa tapos sa taas, may magpipintura pa daw sa taas. At ito napaka ano pa oh. Yung kwarto ko ang hindi ko maano, kaya hindi ako makapag ano ng kanta-kanta. Ayan, ayan yung kusina. Ito nga pala yung aking ano. Ayan, yung aking <laughs> gamit. Ayan yung aking uh, gadget. Oh, ayan. Di ba yan yung aking mic at saka yung aking ano, K one, oh, di ba? <laughs> Ang kalat, di ba? So, ayan. Ah, kaya ko lang ito i-share sa inyo ang pagpagawa ng bahay na yung kesame ay lawanet. Hindi po maganda. Kasi once nagkaroon na ng anay, mahirap na anuhin. Ah, makontrol yung mga anay, dumadami. So, kailangan talagang i-ano, ng solid no, ano ba yung gamot dun sa anay. At ito po yung na ano ng anak ko na ganyan na nga ang pinapagawa. Yung para siyang ano, parang plastic siya. Ito guys, oh, yung ginagawang kesame. Parang nga naman siya plastic. So, hindi makakain ng anay. Hindi kinakain ng anay yung ganito. Ayan. Katulad nga yung nasa kwarto ko, yun. Ito po yung parang plastic niya, oh. Hindi, hindi ano, hindi makakain talaga ng anay. At ito, ayan. Yan mga yan. Ayan yung kwarto ko, di ba? O, ayan. Dito muna nilagay kahapon nga. Nagbalik-balik ako dito. Ayan, di ba ang ganda ng ano? Para siyang plastic, guys, na ano. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sunday ngayon, kaya walang trabaho. So, solo ako. Dat dito din nag, uh, ano, nagpaparcel ang mga uh, tauhan nila sa pagparcel sa TikTok. Pero, wala ngayon. Dahil, tatlo lang ang pumasok. So, dun lang sa tindahan. Ayan. So, solo ako. Grabe. Nag-live ako kanina. Thank you sa nag-stay. At nag-live din ako sa TikTok. Ayan. Eh, ayan, aalisin pa ito guys. Aalisin pa yan. Ayan, aalisin pa yan. Dito naman siguro mga Merkules, yan, ganyan. Pagkatapos doon, dito naman sa ano. Dito naman sa, ano, sa sala. Siguro mga three days diyan mag-aasikas, mag-ano, matatapos nila. At dito, ayan pa. Malaki pa rin itong anuhin. At malaki pang pera ang maano ng anak ko. Nila.
Malaking pera din kasi kahapon nagbayad sa ano. Nagbayad sa sa mga karpentero eh. By twenty thousand na agad. <laughs> Dalawang kwarto sa taas, saka siyempre yung pasilyo diyan. At saka may pasilyo doon sa taas sa ilalim, uh, ano, sa gilid ng ano. <laughs> Grabe, busog, busog ako. May pasilyo doon sa may room nila, doon sa may terrace. Ayun, nilagyan din, binaguhan din ng ng kesame. At ito, ito pa, siguro mga Merkulis nga dito. Wala na nang sa labas, walang kesame sa labas. So, ayun po, wag po kayo maggamit na ng ano, ng lawanet o plywood ba yun? Kasi inaanay po yun. Tsaka yung mga cabinet nyo. Ah, kasi once na nagkaroon nga ng, uh, ng anay, ano na yan, dumadami na po yan. Ang dami na sayang talaga ng damit ng mga anak ko. Kasi lalo pa, yung iba ay may mga, mga branded po yung iba kong ano, kahit pa sabihin hindi branded yung mga damit. So sayang din. Luma man yan o ano, kinain ng ama, ng anay, sayang din. Ayan guys. Ayan, eh, ano ko na lang kayo. Update ko na lang kayo pag natapos na ito. <laughs> At marami pang ano, isang lingguhan pa itong ano, gawaan dito na ang mga ano, ng mga kesame na ito. Marami pa, marami pang gagastusin sila. <laughs> Ayan. Thank you, thank you guys. At ayan. Napaka ano pa rin naman. Ayan, madilim, pasensya na kayo. Kasi yung ilaw dito, ano. Yung ilaw dito, yung nilagay doon sa kwarto ko. Kasi pin-, ipinalit. Parang madilim pa rin kasi kaya ako hindi makapag-vlog doon sa kwarto ko. Ano lang yung gamit ko doon eh, yung bumbilya. Sabi ko, antayin ko na lang pag naayos ito. Papali-, papalitan ko pa rin. Ako na ang mag-aano kung anong ano ay. Kung anong ilaw. Yung maganda yung nakakapag-vlog ako. Yung maliwanag. Oh. Dito maliwanag ito dati. Ayun nga, tinanggal yung isang ilaw dito. So, eto na lang, tatlong ilaw dito. Kahit yan, maganda yan kaysa may na ganyan. Ayan. May anay na rin po yan. Nagkalat na ang anay dito. Mula sa taas hanggang dito sa baba. Anay-anay na yan. <clears throat> Nagkalat ng lagim dito sa buong bahay. <laughs> Wala magawa. Pag solo, ang hirap ng ano. Nandun yung maiisip mo yung kung ano-ano, lahat na naisip mo.
Ayan. So, ayan guys, sana may, ma may nakuha kayong ano, uh, aral sa akin na tungkol dito na ano, ah, uh, wag plywood lang ang gawing ano, kahit pipinturahan, wag gawing uh, ceiling or uh, gawing mga cabinet. Kahit ba tumagal na ano, tumagal ng ilang taon nga ba na, mahigit din sampung taon, pero ayan, kaya kailangan na ialisin lahat dahil kumalat nga ang anay guys. Mula sa taas hanggang dito sa ano, ang dami nakuhang mga anay, kaya dyan dami nakuha. Talagang ganun pala ang anay, uh, dumadami sila at kung saan saan sila sumisingit. Kaya, kaya nga yan, oh, yan. Ito pa ang tatanggalin niya. Kaya yan, marami, marami pa, marami pa nga anuhin. Uh, mga ilang araw pang bubunuin ito. Ilan nga bang taon ito, um, ano, tumagal na ano, pa, bago ma-discovering nagkaanay? More than ten years naman para. Pero kahit pa, instead na maganda pa rin naman tingnan sa labas, ay hindi, at hindi na pa sana papalitan, ay nagawang mapalitan dahil talagang ang dami ng anay na nagkalat, nagsabog ng lagim ang mga anay na yan. Yan. Thank you guys for watching at abangan nyo na lang ang second part ng aking vlog pag nag-okay na dito. Pag natapos na, thank you po. I miss you all guys. Stay connected and God bless everyone. Thank you for watching.
Wanna, wanna forget you.